Hunters, nagsama.
Mm nga, oh.
Kain po tayo.
Ka-hunter.
Ay, ito yung isda na.
Matambaka. Mm. Ito bagong huli, nilambat.
Uy, ang sarap ng ulam.
Bagong huli ni Ka-hunter yan. Kain na, kain, kain. Bebe, baka na ng pinggan mo.
Good morning, Kabebe.
Good morning, uh, Subic!
Tignan niyo naman ang oily ng mukha ko, no? Bagong gising.
Oo, oh, puyat tayo, grabe. Uh,
<laughs> Naaarawan, di kasi ako nag... Ayoko kasi naglalagay ng ano sa mukha kasi malagkit.
tsaka, ano din, medyo puyat dahil nagano din tayo kagabi, di ba?
Di ako nagpupulbo, wala. Kagising yan na yan. <laughs>
Halos twelve past twelve na tayo nakabalik.
Mm-mm, nag, nag-fishport po kami. Tapos, maaga ding nagising.
Fishport. Gising alas singko, halos four hours lang tulog.
Nangati ako sa buko. Kaya ayoko nakalugay kasi makat nangangati ng makikiliti ako.
Pauwi na lang mamayang hapon, baka
Ayan, papunta na po kami ng San Marcelino. Hindi ko pala natawagan si Dodo.
kagabi.
<laughs> Oo, nakakatawa kasi yun kausap talaga, nananakot siya eh. Sige ka, hindi na kita mama niyan, si Wawa Bet na lang. <laughs> Ganun po talaga siyang magsalita, yung tono ng voice niya. Sige ka, ganun. Tapos pag nagtatanong yan ng limbawa kay papa niya, Papa, love mo ko? Pag sin- sinagot mo yun ng hindi, yung, uy, dapat love mo ko.
Uy!
<laughs> Gaganon yun. May, kada magsasalita po siya, madalas may uy sa ano, umpi, oh, sa unahan.
Kasi madalas na siyang napapagalitan.
Uy, ganun.
Napapagalitan na kasi siya kasi makulit na eh.
Mm.
Makulit na eh.
Hindi po siya, yung, syempre pag parang, hindi naman kasi pinapakita sa vlog na pinapalo, di ba? Kaya parang yung iba akala nila masyado po naming ano, ini-spoiled si Rowan.
Nakakatikim ng palo, siyempre.
Ay, pinapalo ko po yun kasi, ano eh, um, nakakaintindi na rin naman po siya.
Lumalabas na yung, oo.
Pero kasi si Chichi yung parang pagdidisiplina talaga sa bata. Yung parang pag four years old kasi parang yun na yun, ganong edad yung pinaka parang tatatak na sa kanila, yung matatandaan nila, yung sa tao, di ba, yung parang pinaka last mem- memory mo, mga four years old eh. Pag medyo ano ka, three, yung pa four, ganon. Pero yung kaka-three mo pa lang, hindi mo na yun halos maaalala paglaki mo. Kaya kay Chichi, yung nung four talagang naano ko na siya. Pinapalo. Si <laughs> Rowan medyo three pa lang ngayon pero napapalo na.
Ulit.
Makulit, iba po ata talaga pag lalaki. <chuckles> O, depende.
Pero okay na din yan kaysa yung nakaupo lang, tahimik, may problema.
Oo.
<laughs>
Pero ang ano lang kay Rowan, na, ano, makulit siya, pero ano no, ang galing niyang mangbola. Ah, sweet, kahit ina, i, pinalo mo ngayon, pinagalitan, ah, yayakap na sa'yo.
Eh yung pag pinalo mo, sasabihin niya, eh, hindi naman masakit.
Oo.
Oh.
Una lang, pero pag umiiyak na siya, yayakap na sa'yo yun.
<laughs> Tapos naiiyak-iyak na siya na.
Tapos, sorry na, sorry na, ganon. Hindi ko na uulitin, promise, gaganon yun. Na kaya nakakatuwa. Kasi mabilis po siyang ano, pag halimbawa may kasalanan siya sa ate niya, un-, o, say sorry ka na kay ate. Una, ah, ay-, ayaw ko, gaganon siya. Hindi ka magsasorry, sige, mapapalo ka. Tapos yayakap na siya kay ate niya nun. Tapos kikiss niya. <laughs> Pero yung tingin sa ate niya, nakakatuwa talaga. Tapos ayoko ng ganyang tingin. Ngingiti ng pilit eh. Kakatuwa yung ganong edad.
Ilang bayan na ba tayo? Ano bang unang ano? Ah, uh, hindi, hindi, hindi.
San Narciso. Hindi.
Yung ano muna, yung may mga aita.
Ah?
May mga aita.
Anong may mga aita?
May mga aitang nagtitinay. Maliit lang na palengke.
Ah, yung pinuntahan natin.
Ah, dati.
Nakalimutan ko na. Ang tagal-tagal na natin hindi nagsasambales, ah.
Kalimutan ko yung mga pangalan dito. San Narciso, San Antonio kasi papasok pa eh. Yun ang hindi natin na nai-skipan natin eh.
San Marcelino, San Narciso, Cabangan,
Narciso ata muna. Felipe.
San Felipe.
Diba?
San Felipe siguro.
Hindi Felipe. Hindi ito lang. Dito lang pag-ikot mo. Yan ah.
Oops.
Uy.
Uy, uy.
Hindi ka tumitingin doon.
<laughs> Naglakad sa ano, liwanag ng buwan.
Sarap ng buhay mo. Ano kasi pangalan ha?
Sana may singkamas.
Meron yan. Panahon ngayon.
Kailan ba fiesta nila dito? Ang daming banderitas, oh. Nadatnan po namin kagabihan nung nilalagay yung banda doon sa bayan.
Bilis nila nagkabit.
Mm-mm.
Ito bypass road to. Saan ang labas nun?
Castillejos pala ang next bayan ng
Eh, McDo na pala Ang Castillejo sa sikat ah. Grabe ang McDo, parang parang mga ano nagsusulputan ano.
<laughs> Pumapatok yung McDo ngayon.
Oh, kalsada ang ano ang target nila, highway.
Mm nga. Jollibee kasi more on ano, sa pale-palengke.
Teke.
Looban ng bayan, di naman palengke pala. Pero bandang ano, mayroon na rin mga Jollibee, pero talagang nauuna yung McDo.
Bilis, mabilis yung McDo.
Anong next bayan nito? San Narciso na.
Felipe ata.
Felipe. Kung kasama natin si Mama Beth, alam niya <laughs> lahat yan. Nung nag, nagtanong nga siya, sabi niya, saan kayo ba ano, pupunta? Sabi ko, banda Zambales. Napaano siya eh. Lahat kasi ng ano niya nandito sa Zambales pa yan ah.
Mag-anak.
Mm. Ayan, nasa iba na kami. Tapat ng palengke. Grabe, Zambales na. Ang init na eh. <laughs> Ay, ang tagal ng aking kasama. Oh, dinagpa yung babae.
Ngayon ka lang naghintay.
<laughs> Sabi ko na magre-react.
Ang lagi nag-aantay sa'yo.
Ayun oh, may lumilipad na naman. May school dyan, di ba? Ayan, nakabalik na. Bumili kaming mangga. Hindi ko sure kung matamis, pero sabi naman po matamis. Pang ano po namin ito mamaya. Dinner. Sa, makikipag-dinner po kami kina ano, Kuya Ray. Sa ating kaibigan dito sa Zambales. Ayan, Masinloc na na naman. Ah. La-lunch po kami dito. Kasi yung hotel po na tutuluyan namin ngayon dito na sa may Masinloc. Tapos, mamaya, doon sa Santa Cruz kami pupunta.
Silipin ko muna yung ano. Ah, mamaya may rare na isda, bilhin ko na.
Ah,
<laughs>
baka may Diana dyan.
Diana. Mahal yun, di natin kaya yun.
Hindi ko naman sinabing bilhin mo. Dito kami kakain. Madami din pong isda dito. Doon oh, may ano doon. Parang pating. Mura yung sungayan dito. Sungayin.
Ka-farmer.
Sige, ka-farmer.
Ito nga nagtitinda nung una, di ba sa may baba? Marami ng isda.
Dagsa daw po ang isda. Marites, marites. <laughs>
Pero bukas siguro di sumayang.
Hindi, baka
Bukas na ako.
Bili ka na, sir?
Hindi. Gutom ako dito. Kakain lang kami dito. Sinilip ko lang. Mamaya hapon, marami po rin magtitinda niya dito.
Marami, sir.
Anong oras?
Mga alas tres.
Tapos meron pang gabi.
Pero pag hapon, sir, walang daan.
Balik na lang daw po kami bukas.
Bukas na ako bibili kay nanay. Nanay, na!
Ah, sige, sir. Thank you, sir.
Balikan kita, Nay.
Thank you po.
Bukas.
Ano?
Bukas na lang daw kasi marami daw, dagsa daw ang isda ngayon. Super dami daw. Super dami.
Sa hapon daw. Last year, ganitong date din, na, na- nandito din kami.
Ganitong, oo. Aswang, oh, dami.
Dami, madami pong aswang sa Zambales. <laughs> Mulmol.
Dami, ne?
Mulmol.
Ha?
Natikman na namin yan, oh, yung aswang. Shanghai. Uy, magkuno. Charot. <laughs> Sampalok.
Dagsa daw ngayon.
Mura sungayin dito, no? Ha?
Oo. Dami, maya-maya.
Di ba yung tanige?
Kano kilo? three fifty.
Eto, ano yun?
Ano yan? Loro, loro.
Hindi, yung mahaba.
Ay, mahaba ay sa Barakuda.
Ah, barakuda. Seaweeds, dami talaga dito sa Zambales din.
Kasi long talaga. Pagka natsambahan mo, jackpot ka.
Ayo.
Bukas tayo. Bibira.
Ayo. Bebe, tingnan mo to.
Oo.
Lumabas.
Mahal ah, three hundred fifty.
Ano yan?
Bukas tayo.
Hmm. Kain muna tayo. Thank you po. Kain muna tayo.
Kakain muna kami.
Para makapagpahinga na.
Oo. Kain muna. So, ayan, may mga tropa naman na tayo dito. <laughs>
Mga kakanin nila, kakanin section dito. Dito tayo pumasok sa kakanin section.
Section, tapos. Oo. Sana Kenny Rogers din uli ang tugtog nila.
Ah, parang wala.
Everyone consider it.
Uy, oh, may gatas ng ano.
Power of the country.
Oh, kakaibang mga kakanin dito.
Ay, wala silang ano.
Ano? Ito masarap to.
Inipig ko.
Oh. Sarap yan.
Ano bang binili natin dati kasi dito?
Alala ko dati ito.
Bibili ka niyan.
Sarap to.
Ano yan?
Sarap to.
Bili ka na.
Malupak pinipig. Magkano kasi? one hundred. Asoy. Magkano kaya asoy nila? one fifty doon sa...
Mahal. Ang napansin ko dito sa Masinloc, murang isda. Manong kakanin. <laughs> Kain po tayo. <laughs>
Nabitin ako sa paksiw sa gata.
Masarap. Lutong ano, Kapampangan.
Tulingan.
Yan, busog much. Ay, tignan niyo naman. <laughs> Kanina.
Oo, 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 oo.
Kanina flat yan.
Oo. Oo. Ay, nahabol ako eh.
Sarap po ng luto nila doon. Daming nakain nitong ano.
Ayan, magandang balita.
Inagaw niya pa yung kanin ko.
Ay, nagaw, pinasa mo.
<laughs> Pinasa ba? Balita mo na. Mayroon daw siya magandang balita.
Ayan, magandang balita mga ka-farmer kasi na-interview na natin si Nana. Nakakita mo ba?
Oo, si nanay.
Oh. Sabi ko, mala, marami na pong isda.
Suki natin.
Ay, dagsa na. Oh, bukas na po ako mamimili kasi may sungayan doon. Actually, tolerable na po yung presyo dahil two eighty binibigay. Hindi naman natin pwedeng hanapin yung presyong uh, kasiguran dito. So, sa, sa iba kanina, five hundred. So, medyo matras tayo. Ngayon, two eighty dito mga ka-farmer. So, sabi ko nga, ito po ang main event din. Isa sa mga main event bukod sa Subic. Yung uh, Masinloc pagka talagang ma-jackpot mo yung yung uh, dagsa ng isda. So ngayon, dagsa kasi walang buwan. Dagsa daw ang isda. Kaya tingnan natin bukas. Excited na ako ah.
<laughs>
Siyempre mag-almusal muna tayo. Konting marites. Ikutan natin yung doon, si nanay. Ay, nanay tayo bibili.
Akala ko mamayang hapon mag-ano tayo, Santa Cruz.
Ang hinayang ako. Oh, pwede rin, oh, mag-ano muna tayo din. Mamayang hapon na lang. Mag uh, sa Santa Cruz na po kami ng hapon.
Dati na malengke din tayo doon, naalala mo?
Meron din, hapon.
Santa Cruz, hapon.
Maraming, marami pa rin isda ang Santa ah, hapon doon.
Eto, munisipyo ba nila to? Simbahan.
Yan po mga kapepe. <laughs> Galing kami ng palengke ng Santa Cruz. Ay, papakita mo ba sa vlog mo yon?
Big. Di na yun, wala na.
Ay, i-ano ko, hagipin ko dito, pwede. Ay, oh, hindi na.
Alam ko.
Wala na pala, no?
Di ko naman na-video eh.
Ay, hindi na pala. Wala, parang ano, tawag doon?
Bokyang bok.
Parang abandoned, ano. Nung, kung siguro yung last punta natin, oo, umaga.
Pero umaga daw meron, kaya lang hapon wala.
Pero last punta natin hapon, bebe, ma- mayroon pa naman.
Oh, yun na nga eh, hapon tayo. Naalala ko hapon na tayo pumunta.
Ngayon talagang wala. <laughs> May mga nakamaritesan nga po kami doon. Natawa ako sa mga comments nila. Lilipat na daw po sila sa July.
Pero hindi alam kung anong taon. <laughs>
<laughs> July, at least July. Wala lang po tang, wala lang pong ano, taon. Ayan.
On the way na kami kina Ray.
Mm-mm. Tapos yun po, kaya po pala wala na daw pong isda ngayon dun sa palengke. Nasa may talipapa na daw po. Tapos yun, may mga nadaanan kami dito. Gilid-gilid, may mga banye-banyera, no? Yung banyera ba tawag doon, bebe? Yung,
Oh, titinda. Wow.
oo, naka-display.
Display.
Pero, pag nandito kayo sa Zambales, parang feel na feel nyo yung ano, no? Nasa probinsya ka. Ako pag nasa Zambales, feeling ko laging ano, parang bakasyon. <laughs> Ah. Kaso kawawa mga kambing. Tagtuyot. Papunta na po kami yan kina ano, kina Ray. Makikipag dinner. Magluluto na daw siya ng isda. <laughs>
Mga nakakuha ng pusit yun. Tapos ano.
Uy, ay, ayoko nung tuna na inihaw kasi 'di ba tumitigas. Pero yung alam mo yung kanila, yung ginaya natin, yung nakatusok.
Oo.
Masarap no, soft lang.
Sarap yun. Yung nga malambutan, no?
Ayan oh, yung sinasabi ko, oo, 'di ba? Kawawa yung mga baka at kambing. Tignan niyo naman yun, oh, ang payat na.
Hindi umuulan eh.
Oh, nawala.
El Nino.
<laughs>
El Nino.
Nung humarap nawala. El Nino.
Sementado na si Naray ngayon. Ano?
Sina Alipik dito rin eh. Madalas din dito si Alipik.
Malumagpas tayo ah.
Malayo pa.
Ha?
Malayo pa tayo.
Kinarey?
Mm-mm.
Parang ayan ah.
Hindi pa.
Yan ah. Gilid ng school eh. <coughs> Hindi pa nga. <coughs>
Wala pa yung makopa.
Na?
Naamoy ko na yung ina, inihaw na isda bonito.
Maya-maya, purok tres.
<laughs> Ang galing ah. Oo nga pala, isda.
Meron nga, bisugo eh.
Isda nga pala yung sa kanila dito.
Oo, bisugo nga yung isa eh. Bisugo, purok tres. Maya-maya.
Tignan natin yung isang purok. Kung anong isda.
Locapo North. Ayun.
Oh.
Dito, dito na yata yan, paliko.
Ayan na yan, anong isda yan?
Ayan, purok, purok uno.
Purok one Tanige. Oh, ay Purok two Tanige.
Oh, tingnan mo. Oh, yan ata yung kinari.
Tapos, Purok one Talakitok.
Di ba nga? Talakitok.
Ito na yung Kinari. Kasi ito dito yung Makopa.
Na.
<laughs> Gateway paputipot dati. Yung pag ano lang.
Ito na yung kanila.
Kinari.
Ne.
Mm-mm. Sementado na.
Mm-hmm.
Last punta namin, hindi. Last pong pumunta kami dito kasama namin sina Chichi.
Parang masikip na masikip itong asa kaya?
Kasya yan. Pick up yung sasakyan nung, yun o, yung magandang bahay. Doon tayo papasok, di ba?
Hmm?
Doon. Kung saan sila nag-ano.
Hunters, nagsama.
Mm nga oh.
Kain po tayo.
Ka-hunter.
Ay, ito yung isda namin.
Mm, matambaka. Mm. Ito bagong huli, nilambat.
Uy, ang sarap ng ulam.
Bagong huli ni Ka-hunter yan. Kain na, kain, kain. Bebe, baka na ng pinggan mo.
Uy.
Salamat po.
Bako.
Konti lang, konti lang.
Barko.
Okay na.
Ay, ging, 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 ging.
Thank you.
Ano ulam mo? Oh, pusit na ano, paborito mo.
Yun, ito, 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 ito.
Ka-hunter. <laughs>
<laughs> Hello, thank you so much.
Luto ni Ka-Hunter ito. Ka-Hunter, Ka-Hunter.
Huli, huli niya po yan, huli.
Uy, ito po muna, di.
Kain na, kain na.
Baka kinuha mo ito kay tatay, ah.
Hindi, binigay-bigay lang sa akin yan.
Ha?
Sumalubong ako.
Hindi po, nagsalubong po siya kayo ng umaga.
Baka na yan. Baka, ano to?
Oh, yan, calamares na yung malambot yan.
Laing?
Laing, laing.
Wow. Ito nga yung laing ng luto ng Sambalenyo.
Nahuli yung baboy mo eh.
Yun eh.
Wala.
Jack Jilay, ah. Kuba mo anak ko, ah.
Hindi, yung baboy mo sa ibang araw na yun.
Ma'am, kukunti lang yung kanin.
Busog much, eat and run. <laughs> May konting maritesan.
Ito talagang may kaibigan. Kapamilya na to si Ray. Pamilya na ito eh.
Ay, hindi ko na, ano, meron pa pala silang ano, isdang lumpia, yung aswang na tinatawag nila.
Since two thousand five. Lumpia. Sarap. Uwak. Tawag nila dito. Uwak.
Dito uwak, sa iba aswang. Masarap din po siya. Ganda ng bakod nito, lusutan ng pusa.
So,
Yung doon, <laughs> yung ano niya.
ay, okay na tayo.
Ayun, balik na po kami dun sa hotel. Susunod mag-try tayo ng iba.
Ay, na. Wala naman ata ng hotel kasi doon.
Meron bago, may nadada-, nadaanan tayo.
Oh. Papunta pa dito.
Mm-mm, pasulong pa.
O di yun. Subukan natin.
Ayun, hanggang dito na lang po mga kabebe.
Hmm?
<laughs> Oo.
Tapos ka na? Ano na muna ang vlog mo?
Nagpakita ako ng mukha. <laughs>
Maambon.
Thank you, thank you so much po.
So from uh, from here to the hotel, mga thirty minutes sila na.
Ano, ano, sige. <laughs> thirty minutes. Parang
Layo-layo din yung biyahe.
mas malayo yung palengke ng Santa Cruz.
Oh, di ko na pupuntahan yun. Di na natin pupuntahan.
Bukas.
Bukas na lang. Mapapalayo tayo siya.
Sa susunod na lang po na balik namin.
Oo. Sunod.
Baka sa, ano po, yung festival nila. Na festival.
Hmm, balikan natin yung iba.
Sama na natin nun sina, ano, Mama Beth. Iwanan natin <laughs> sa mga kamag-anak niya.
Yung mga bata.
Kamag-anak niya. Ah, kas- kamag-anak namin. Kasi minsan pala pag nagsasabi akong gano'n, no? Kaya akala ng iba, hindi ko po nanay si Mama Beth. <laughs> Nanay ko po si Mama Beth. Tapos, syempre, tatay ko si Papa Yam. Pero hindi sila <laughs> hindi sila ano.
Hindi na. Pero magkaibigan po silang matalik. Sobrang talik. Saksing buhay si Ka-Farmer kung gaano sila katalik magkaibigan. No, bebe?
Mamalasakitan pa rin naman. Ikaw naman.
Oo. Oo, nagmamalasakit. Ano na, parang tawag.
Ah, anong, anong siren, ano?
Aso't pusa.
Siren, yung sakit sa mata.
Aso't pusa, tapos away bati, away bati. Hindi naman po yung sobrang, hindi naman yung away na ano, ah, parang ano lang, away bata lang. <laughs> Laki ng truck. Di, last time naalala mo, yung ang dami nating mga kasunod na truck, no?
Mm.
Mga buhangin.
Galing doon sa, ayun yung yata tinatawag nilang mining, baka quarry lang yun, di ba?
Ayun, bye-bye po mga kabebe. Wala yung mga bata pala, hindi ko napasilip ah.